Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pamamahagi ng tig 25 kilo ng bigas sa 1,004 piece households sa Roxas City, Capiz na nagkakahalaga ng 1,050,000 pesos. Natukoy ang mga benepisyaryo batay sa Social Welfare and Development Indicator ng DSWD kung saan 679 sa naturang numero ay pawang apektado ng red tide toxin. Maliban dito, tumanggap ang anim na Sustainable Livelihood Program o SLP Associations sa lalawigan ng 1.785 million pesos na Seed Capital Fund. Sa kanilang mensahe, pinasalamatan ni Capiz Governor Fredenil Castro at Roxas City Mayor Ronnie Dadivas si Pangulong Marcos sa tulong na ibinigay para sa mga Capiznon. Batid na mismo ang punong ehekutibo at ang kanyang tanggapan ang tumukoy sa Capiz na makatanggap ng naturang tulong, kabilang na ang mga lalawigan ng Aklan at Antique sa Western Visayas. Kasama mo sa RMN DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.